Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay isa sa mga bagay na pinag-uusapan sa mundo ng kababalaghan, ang kulam. Totoo ba ang kulam? At ano ang sinasabi ng Biblia tungkol rito? At isa sa mga mahalagang tanong ay kung tatablan ba ang mga lingkod ng Diyos o yung mga tapat na nananampalataya sa Diyos? Yan ay ang ating pag-uusapan sa videong ito. Bibitinin ko lang kayo ng saglit mga kaibigan kung gusto nyo ang ganitong mga content na kung saan tayo ay makakapulot ng mga aral mula sa Biblia. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor na isubscribe ang channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. Now back to the topic. Ngayong palapit na ang buwan ng Nobyember, sigurado ako na ang topic sa mga balita sa social media ay tungkol sa mga multo-multo, mga kapre, white lady, tikbalang o anumang mga nasasapi sa mundo ng kababalaghan. At hindi rin mawawala sa usapin ang kulam. Speaking about multo mga kaibigan, naalala ko lang ang mga alagad ng Panginoong Hesukristo noong makita nila ang Panginoon na lumalakad sa ibabaw ng tubig, ay kanilang napagkamalang multo ang Panginoon. Matthew chapter fourteen verse twenty-six. At nang makita siya ng mga alagad na lumalakad sa ibabaw ng dagat, ay nangagulumihanan sila na nangagsasabi, multo! At sila'y nagsisigaw dahil sa takot. Ang punto natin dito mga kaibigan ay maging ang mga alagad ng Panginoong Hesukristo ay nabanggit ang salitang multo. Hindi ba't ang ibig sabihin nito mga kaibigan na kahit sa mga sinaunang panahon pa ay talagang nag-i-exist sa mga pag-iisip ng mga tao ang salitang multo? Nai-imagine ko lang ang mga alagad na lalaki ng Panginoong Hesukristo. Nandoon si Matthew, nandoon si Pedro at nagsisigaw nga sa takot. Ano kayang klaseng sigaw iyon ng mga lalaking alagad ng Panginoon? At alam niyo ba mga kaibigan na kahit noong Old Testament time ay pinagbawalan ng Panginoon ang kanyang bayan na huwag gumawa ng mga bagay na gaya ng mga panggagaway, mahika, at maging pag-iengkantador. Ibig sabihin mga kaibigan, hindi lang sa New Testament ito ating mababasa, maging sa Old Testament.
Deuteronomy chapter eighteen verse ten hanggang twelve. Ganito ang ating mababasa. Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador o manggagaway o engkantador ng mga ahas o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu o mahiko o sumasangguni sa mga patay. Ayan, maliwanag na kahit sa mga talatang ito na nakasulat sa Old Testament noong unang panahon pa, pinagbawalan ng Panginoon Diyos ang kanyang mga lingkod na huwag sumangguni sa mga patay, masamang espiritu o kahit na nga ang mahiko ay nabanggit din dito. At alam nyo ba mga kaibigan na kung sino man ang gumagawa ng mga bagay na ito ay talagang karumaldumal? Ganito ang sinasabi sa verse twelve. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon, at dahil sa mga karumaldumal na ito ay pinalalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo. Ayan, napakaliwanag mga kaibigan na kung sino man ang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal nga. Ngayon, pag-usapan natin ang kulam. Ito ay malinaw na nakasulat sa Biblia at ito nga ay nakakategorize sa gawa ng laman. Sa Galatians chapter five, magsisimula sa verse nineteen hanggang twenty ay ganito ang nakasulat. At hayag ang mga gawa ng laman sa makatuwid ay ang mga ito: pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtatanim, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya. Ayan, maliwanag sa talatang ito na nabanggit ang salitang pangkukulam at ito nga ay nasasakop bilang gawa ng laman. Maraming mga tao na sumasangguni sa mga mangkukulam at kanilang ipinakukulam ang mga taong may atraso sa kanila. Isa sa mga halimbawang ito ay ang love triangle. Halimbawa, mahal mo ang mahal niya ay nako mga kaibigan, isasangguni ka talaga sa mga mangkukulam. O di naman kaya, isang lalaki matapos niyang makuha ang kanyang gusto sa isang babae, basta-basta niya na lang itong iiwan. May ibang mga babae na talagang sumasangguni sa mangkukulam. O di naman kaya napakalaki ng utang ng isang tao at ayaw magpakita.
Nako, may sumasangguni talaga sa mga mangkukulam. Kung ang paggawa ng kasamaan mga kaibigan ay nagtuturo sa ibang mga tao upang sila ay maipakulam, hindi ba't ang kontra rin nito ay ang paggawa ng kabutihan? Ang ibig kong sabihin mga kaibigan, walang kukulam sa iyo kung ang iyong panig ay nasa katwiran. Lahat ng iyong ginagawa ay mabubuti. Sino ba naman ang mangkukulam sa iyo kung lahat ng iyong sinasabi ay mabubuti? Bakit ka naman ipakukulam? Ang ibig ko lang sabihin mga kaibigan, isa sa mga epektibong sandata laban sa kulam ay ang paggawa ng mabubuti. Tanong mga kaibigan, yun bang mga tapat na nananampalataya sa Diyos, tatablan ba ng kulam? Alam natin mga kaibigan na ang pangkukulam, mga mahiko at mga engkantador, ito ay kapwa gawa ng mga masasamang espiritu. At ang mga masasamang espiritong ito ay naglipana saan mang dako sa mundo. Ngayon, komo ito ay gawa ng mga masasamang espiritu. At ang mga masasamang espiritu na ito ay kailanman hindi mangananaig sa espiritu ng Diyos. Kaya kung ang Diyos o ang espiritu ng Diyos ay nananahan sa iyo, walang sino man ang makagagalaw sa inyo. Ayon sa nakasulat sa aklat ng Unang Juan, Kapitulo kwatro, versikulo kwatro, kayo'y sa Diyos, mumunti kong mga anak, at inyong dinaig sila, sapagkat lalong dakila siya nasa inyo kaysa nasa sanglibutan. Ayan, maliwanag sa talatang ito mga kaibigan na sinasabi, kayo'y sa Diyos. At kung sino man ang sa Diyos ay lalong dakila yaong nasa Kanya. At ito nga ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat kesa sa mga nasa sanglibutan. At ang narito sa sanglibutan, hindi lang ang mga kahirapan sa buhay. Of course, nariyan din ang mga masasamang espiritu. Kaya ang mga taong tapat na nananampalataya ay siguradong hindi tatablan ng kulam. Hindi natin alam, baka ilang beses ka nang kinulam, pero dahil sa napakatatag ng iyong pananampalataya sa Diyos, ito ay hindi tumalab sa inyo. Sapagkat kung sino mang tao ay nasa panig ng Diyos at gumagawa ng kabutihan na naaayon sa kalooban ng Diyos, ay walang mga masasamang espiritu ang kaya kang pakialaman.
Kaya sa tanong na kung tatablan ba ng kulam ang mga tapat na nananampalataya sa Diyos, ang sagot ay hindi. Pero kung deserving mong tablan ay talagang tatablan ka sapagkat ang mga bagay na ito ay talagang totoo at nasa Biblia. Hanggang dito na lamang ang videong ito. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.